Kinalampag ng talent manager at showbiz insider na si Ogie Diaz ang mga tumatakbong kandidato ngayong darating na eleksyon. Kasunod ng mga nararanasang epekto ng Bagyong Kristine sa mga lugar na nasalanta, partikular na sa Camarines Sur na kabilang sa Bicol Region na lubos na napinsala dulot ng bagyo. Ani Ogie ay pagkakataon na ito ng mga tumatakbong senador at party lists na matulungan ang Camarines Sur upang mapatunayan na talagang para sa tao ang serbisyo ng mga ito. Lalo na raw ang mga politikong nakaupo sa nasabing lugar na magpakita ng resibo ng kanilang pagtulong gaya ng pagbibigay ayuda at pag-rescue sa mga nangangailangan ng tulong upang hindi raw ang mga ito mahusgahan ng publiko. Dagdag pa ni Ogie ay mas nakikita niya raw ang aksyong ginagawa ng dating vice-presidente na si Leni Robredo at ang kanyang foundation na Angat Buhay. Kahit na wala raw itong posisyon ay ito pa ang madalas na nakikitang tumutulong. Paghamon pa ng T V host na kumilos na ang mga politiko dahil nakakahiya raw na nakikita lamang ang mga ito sa panahon ng kampanya. Buong post ni Ogie Diaz, o yung mga tatakbong senador dyan at party list, o ito na ang pagkakataon nyo para tulungan ang CamSur. Para patunayan kung talagang para sa tao kayo. Lalo na yung mga nakaupo doon, baka may mga resibo ng pagtulong, pag-ayuda at pag-rescue kayo na pwedeng ilabas para hindi kayo na-judge, ilapag na dito. Si Ma'am Leni Gerona Robredo na walang posisyon at ang Angat Buhay ang madalas naming makitang tumutulong. Kilos na dahil nakakahiya naman kung during campaign period lang kayo makikita. Nakakahiya naman sa inyo. Dagdag pa niya sa isa pang post na mas maiging alamin muna ang history ng iboboto, lalo na iyong palaging nakikita sa oras ng kalamidad. Anya pa, bago bumoto sa susunod na eleksyon, check niyo muna ang history, kung consistent na bumababa sa mga nangangailangan sa oras ng kalamidad. Pag di rin lang sila ganyan, wag niyo nang iboto. Utang na loob. Maawa kayo sa sarili niyo. Wag na kayo pauto at pabili. Kasabay nito ang photo collage ng bawat taong pagtulong ni Leni sa mga nasalanta ng bagyo. Sa isa pa niyang post, pinasalamatan niya si Leni sa pagiging consistent nito sa pagtulong at hinimok rin niya ang kanyang mga kaibigan at followers na magpaabot ng kunting tulong dahil kapag pinagsama-sama raw ito ay marami na ang matutulungan. Saad niya, sabi nila, ang ginawa ng kaliwang kamay ay hindi na dapat malaman ng kanan. Pero proud to say na nag-donate po kami ng abot ng aming makakaya. At gusto kong ipaalam sa mga followers and friends ko na kahit magkano, tulong tayo. Kahit barya pa yan, pag pinagsama-sama yan, mabubuo din yan. Gusto kong pasalamatan si Ma'am Leni sa consistent sa pagiging matulungin at maawain. Tingnan niyo yung tao, kahit walang posisyon, grabe ang puso para sa kapwa Pilipino. Sana, tularan siya ng mga nakaupo.